Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada natin, one time, the new Filipino time, alas kwatro na ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
Barko ng B F A R na patungong Scarborough Shoal para magsagawa ng resupply mission, binomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard.
Headlines.
Mga volunteers naman na magsasagawa ng Christmas convoy nasa El Nido, Palawan na at inaasahang maglalayag patungong West Philippine Sea mamayang madaling araw.
Headlines.
Isa pang bicameral conference committee meeting para sa twenty twenty-four national budget muling isasagawa sa darating na Lunes matapos na may hindi pagka, mapagkasunduan.
Headlines.
Pangulong Marcos nakarecover na sa COVID nineteen. Isolation nito magtatapos na bukas.
Headlines.
Ikatlong petisyon na nagpapadeklara na sa confidential funds ng Office of the Vice President bilang unconstitutional, ihahain sa susunod na linggo.
Headlines.
At mahigit isang daang mga buntis at lactating moms nakatanggap ng maagang pamasko sa Mom's Love and Stunting Now Symposium sa Tacloban City.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa hapon, siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Sabado, December nine, twenty twenty-three. Kami ang inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye ng ating mga balita, isang panibagong water cannon incident na naman ang ginawa ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Sa expose ng S C S Probing Initiative, sinasabing nagsagawa ng law enforcement operation ng China Coast Guard laban sa tatlong civilian vessels ng B F A R kaninang umaga. Batay sa ulat, ang mga sangkot na sasakyang pandagat ng C C G na may mga bow number three three zero five at three three zero two ay gumamit ng water cannon sa B F A R boats na Dato Sanday, Dato Tamlod at Dato Bangkaw. Bago ang insidente, mga kabrigada, nagbigay pa umano ng babala ang C C G sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na umalis sa lugar na sinasabing teritoryo ng China ang Scarborough Shoal. Gayunpaman, hindi ito pinansin ng mga sasakyang pandagat ng bansa. Sa halip ay iginiit nito ang karapatan ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, dumating na sa El Nido, Palawan ang aabot sa apat na pung mga volunteers na kasama sa Christmas convoy sa West Philippine Sea. Binubuo ang mga volunteers ng mga kabataan, mga estudyante at maging ng mga mangingisdang sakay ng M V Kapitan Felix Oca na may kargang mga donasyon at iba pang supplies. Mayroon ding mga regalo para sa mga sundalo at iba pang frontliners. Inaasahang makakasama ng mga ito ang nasa isang daang mangingisda na sakay ng apat na pung mga bangka na inaasahang maglalayag mamayang madaling araw patungong Patag, Lawak Island at dadaan lamang sa bisinidad ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal mula December ten hanggang December twelve.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, isa pang Bicameral Conference Committee meeting para sa twenty twenty-four National Budget muling isasagawa sa darating na Lunes matapos na may hindi mapagkasunduan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senador J V Ejercito na magkakaroon muli ang Senado at Kongreso ng kanilang Bicameral Conference Committee meeting hinggil sa proposed twenty twenty-four national budget ngayon darating na Lunes. Ito ay matapos umanong may hindi pa sila mapagkasunduan sa unang sesyon. Dagdag pa niya, nagkaroon din kasi ng advisory dito na siyang bihira lang mangyari kung kaya't kinakailangan pa ulit nilang magsagawa ng nasabing meeting. Maaalala, nasa five point seven six eight trillion ang halaga ng proposed twenty twenty-four national budget na patuloy pa rin pinag-uusapan ng dalawang chamber. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos nakarecover na po sa COVID nineteen. Ang kanyang isolation magtatapos na bukas. Detalye ng balita, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magtatapos na bukas ang limang araw na isolation period ni Pangulong Bongbong Marcos matapos itong magpositibo sa COVID nineteen. Ayon kay Presidential Communications Office o P C O Secretary Cheloy Garafil, batay na rin ito sa itinakdang guidelines ng Department of Health. Nakasaad naman sa inilabas na statement ngayong hapon ng palasyo, cleared na sa COVID nineteen ang Pangulo. Wala na rin itong ubo, sipon at lagnat sa nakalipas na twenty-four oras. Pero inirekomenda pa rin ng kanyang mga doktor na magsuot ito ng face mask habang nasa public engagement sa loob ng sampung araw bilang pag-iingat. Samantala, asahan na muli ng makikita at makakasalamuha ng publiko sa susunod na linggo si Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ikatlong petisyon na nagpapadeklara sa confidential funds ng Office of the Vice President bilang unconstitutional, ihahain na sa susunod na linggo. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang maghain ng mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara ng ikatlong petisyon upang hilingin sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two. Nais ng grupo na iakyat ang kontrobersyal na paggasta sa pondo sa Supreme Court dahil meron umanong matibay na legal basis ang pagkwestiyon sa constitutionality nito. Sinabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na walang expressly provided authority ang Vice Presidente na gamitin ang confidential funds. Umaasa rin si House Deputy Minority Leader France Castro na maisasauli ang secret fund sa kaban ng bayan at mapapanagot ang mga opisyal na sangkot sa paggasta nito. Nanindigan si Castro na walang line items para sa confidential funds sa twenty twenty-two national budget na malinaw na nagbibigay diin na unconstitutional ang paggasta. Una nang inihain ng legal o legal at economic experts ang dalawang petisyon sa kataas-taasang hukuman na nagpapadeklara din sa confidential funds ng O V P na unconstitutional.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
DepEd kinilala bilang top performing agency sa bansa ayon ho ito sa isang survey. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte ang bagong OCTA Research Tugon ng Masa Nationwide Survey kung saan pinangalanan ang Department of Education bilang pinakapinagkakatiwalaan at top-performing agency sa bansa. Kasabay nito ay kinilala ni V P Duterte ang tungkuling ginagampanan ng mga guro, government personnel, magulang, private sectors at stakeholders para sa naging resulta ng naturang survey. Pinasalamatan din niya ang mga Pilipinong patuloy na sumusuporta sa ahensya. Mensahe ng Vice Presidente, hindi titigil ang kagawaran sa gitna ng anumang hamon na hinaharap ng sektor para sa edukasyon at seguridad ng bawat bata. Samantala, matatandaan kamakailan lamang lumabas ang mababang performance ng Pilipinas sa twenty twenty-two Program for International Student Assessment o PISA. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang uh, DOLE, tiwalang magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng unemployment rate sa bansa hanggang sa susunod na taon. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Department of Labor and Employment o DOLE na magtutuloy-tuloy na ang pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho sa bansa hanggang sa susunod na taon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, sinabi nito na hindi sila tumitigil sa pakikipagkolaborasyon sa iba't ibang sektor para sa pagmatagalan at dekalidad ng mga job opportunities.
At uh, sana tuloy-tuloy din po yung uh, ika nga, uh, mga pulisiya na kung saan ay merong tinatawag na ease in doing business. Ito po lagi ang tinitignan ng ating mga investors o yung, even yung mga existing investors natin.
Dagdag pa ni Secretary Laguesma, nakatuon rin ang kagawaran sa Trabaho para sa Bayan Act o yung National Employment Master Plan na bahagi nito ang pagbibigay ng trabaho sa mga fresh graduates.
Matulungan natin ang mga kabataan para ma- ma-better manage natin yung kanilang tinatawag na school to work transition.
Nabatid naman na nakapagtala ng two point nine million na mga jobless Filipino ang bansa nitong nakalipas na buwan ng Oktubre na mas mababa naman kumpara sa two point two six million noong buwan ng Setyembre. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga television networks at stakeholders sa gumawa ng positibo at kapaki-pakinabang na mga programa para sa mga batang Pilipino at isulong ang responsableng television viewership. Sa twenty twenty-three Anak T V Seal Awards, inihayag ni Pangulong Marcos na nais niyang magkaroon ng kooperasyon ng pamahalaan upang makapagbigay ng mas maayos na media environment na angkop sa mga bata. Sa kanyang mensahe sa pamamagitan ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, sinabi ho ng Pangulo na kaisa siya ng lahat ng Philippine T V networks, artists at journalists sa pag-promote ng media at online literacy at pag-advocate sa child-sensitive content. Sa huli, hinimok niya rin ng mga television networks sa magpatuloy sa pakikipag-ugnayan sa administrasyon sa paghubog ng mas positibo at nurturing na media landscape para sa mga Pilipino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakikipagtulungan na ang pambansang kapulisan sa mga lider ng malalaking simbahan sa buong Metro Manila para masigurong ligtas ang pagsasagawa ng Misa de Gallo ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Sa panayam ng Brigada News F M kay National Capital Region Police Office Chief P I O Police Lieutenant Colonel Eunice Salas, sinabi nito nagtalaga na sila ng mga tauhan at Police Assistant Desk sa mga dinarayong bahay dalanginan tuwing simbang gabi.
Kaya po talagang pinalakas natin yung intelligence monitoring natin kasi yun po talaga yung paraan para ma-deter yung mga uh, planned attacks itong mga masasamang grupo.
Ayon kay Colonel Salas, hindi naman maiiwasan ang mga pananakot at bomb threat tuwing Kapaskuhan na sinasamantala naman ng mga kawatan.
Po, nagsuggest din po ang N C R P O na maglagay ng mga additional security like yung mga C C T V cameras, mm. Opo, at magpatulong din po dun sa mga active sa simbahan sa pag-check po nitong mga churchgoers. And ini-encourage po din natin yung mga churchgoers natin na maging mapagmatsyag at mm-hmm. i-report po dun sa mga pulis kasi marami naman po tayong deployed na police personnel.
Nabatid mga kabrigada na mahigit eleven thousand na kapulisan ang nakadeploy sa iba't ibang bahagi ng Kamaynilaan na layong maging ligtas at maayos ang selebrasyon ng ating mga kababayan.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Binigyang diin ni Senator Christopher Bong Go na malaking ginhawa ang naibibigay ng programang Emergency Housing Assistance Program lalo na sa mga biktima ng sunog. Ito'y dahil nakakatulong ito sa pagbibigay ng pambili ng materyales na kakailanganin sa pagpapatayo ng bahay tulad ng yero, pako, semento at iba pang kagamitan. Kaugnay nito, tiniyak ni Go na patuloy lang niyang isusulong ang pagpapatupad nito. Samantala sa naganap na outreach uh, program ni Go ay nakatanggap ng grocery packs, shirts, masks, vitamins at bola ang isang pamilyang biktima ng sunog sa Nasipit, Agusan del Norte.
Pinapaalalahanan niya rin ang mga ito na pumunta sa pinakamalapit na Malasakit Center sa Butuan Medical Center kung kinakailangan ng tulong medikal.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak mga kabrigada ng Department of Health sa publiko na hindi pa nakababangala ang sitwasyon ng COVID nineteen sa bansa, kasabay ng pagtaas ng bilang ng mga kaso nito sa ilang bahagi ng Pilipinas. Sa kabila niyan, sinabi ni Undersecretary Doctor Eric Tayag na kailangan pa rin ng ibayong pag-ingat, lalo na sa mga nalalapit na o nalalapit na ang Kapaskuhan kung saan inaasahang darami ang mga gatherings. Ayon kay Tayag, ang dapat gawin ay Christmas party, kaya dapat magsuot ng mask ang mga tao. Bagamat inirekomenda na ngayon sa pagsusot ng face mask sa mga pagtitipon, nilinaw ng opisyal na hindi ito mandatory. Kampante rin man ito na hindi magdudulot ng severe risk ang virus, lalo pat bakunado na ang malaking bilang ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala mga kabrigada, mahigit isang daang mga buntis at lactating moms nakatanggap ng maagang pamasko sa Mom's Love and Stunting Now Symposium dyan sa Tacloban City. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Live Report.
Nakatanggap ng maagang pamasko ang mahigit isang daan ng mga buntis at mga lactating mom sa ginawang Mom's Love and Stunting Symposium kanina ng Brigada News F M Tacloban. Katuwang ang Barangay ninety-seven Cabalawan, Tacloban City sa pangunguna ni Kagawad Christopher Gisino na siyang humahawak sa Committee on Health sa nasabing barangay. Isa sa mga benepisyaryo ang batang ina na si Junalyn Gulambao, labing-anim na taong gulang, grade eleven at may apat na buwang gulang na sanggol, kung saan ibinahagi nito sa Brigada News F M Tacloban ang hirap na pinagdadaanan bilang isang batang ina. Anya, mahirap pagsabayin ang pag-aaral at pag-aalaga sa kanyang anak dahil pagdating sa bahay ay mag-aalaga sa kanyang anak at marami pang mga aktibidad sa paaralan. Sa kabila nito, masaya namang binahagi ni Jonalyn na pinapabreastfeed niya ang kanyang anak para masiguradong lumaki ng malusog. Narito naman ang kanyang payo sa mga katulad niyang teenager.
Tapusin muna ang pag-aaral bago ang like jowa and limit, limitasyon din at mga sumunod sa payo ng magulang.
Samantala, nagpasalamat naman si Kagawad Gisino sa Brigada News F M Tacloban sa nasabing aktibidad kung saan bukod sa mga kaalaman na naibahagi ng midwife na si Nerissa Pavelio hinggil sa tamang pagbubuntis at pagpapabreastfeed, nakatanggap rin ng mga mama kits ang mga mami at pack lunch mula sa Brigada at kay Kagawad Gisino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte na ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala, ang macular degeneration o kilala rin bilang age-related macular degeneration ay isa hong pangkaraniwang kondisyon sa mata na nagdudulot ng pagkakaroon ng problema sa macula.
Ang macula ay isang bahagi ho ng retina na matatagpuan sa likod ng ating mata at may mahalagang papel sa pangitain o eyesight. Ang A M D ay pangkaraniwang nagreresulta sa paglabo ho ng ating paningin. Kaya't ang mga taong may kondisyong ito ay maaaring magkaroon ng hirap sa pagbasa, pagsusuri ng mga detalye o pagtukoy ho ng mukha. Kaya naman mga kabrigada, alagaan ang ating mata kagaya ng pangangalaga sa katawan ng malayo o malayo sa karamdaman. Yan ho ang laging paalala ng Power Cells Herbal Capsule ng kasangga ng mga sandigan ng tahanan. Kaya naman mga kabrigada, mag-Power Cells Herbal Capsule na.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, epekto pa rin ng Northeast Monsoon o Amihan at easterlies ang mararamdaman sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, magkakaroon ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang pulo-pulong mga pag-ulan sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands dahil sa amihan. Maliban dito mga kabrigada ay hindi rin mawawala ang tsansa ng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng bansa, bunsod ng easterlies at localized thunderstorms.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Rush Hour Man! Rush Hour Man! Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng